Magandang umaga mga kabay. Ayan po, meron akong repair ngayon, heat gun. Ayan. 39116A, Steel 670. Ayan, yan po yung model mga kabay. So ayan mga kabay, nakasaksak po yan mga kabay. Ayan, yun po yung cord niya. Ayaw po gumana. So yan, bubuksan natin mga kabay. Sana wiring lang din para mabilis tayo mag-repair. So yan mga kabay, samahan nyo po ako. Tara. So yan mga kabay, nabuksan ko na po yung tornilyo. Nakalas ko na po. Ayan. Bubuksan na natin mga kabay. Bubuksan na natin para malaman natin mga kabay kung ano ang dahilan. Okay. Ayaw pa. Ay talaga. Matigas. Matigas. Titigasan kahit di naman matigas. Hindi pala. Hindi pala nakalas. Ayan. So yan mga kabay. <clears throat> Dating gawi pa rin mga kabay, titester natin yung sa wire niya. Sana dyan lang para hindi tayo mahirapan mga kabay. Ayan. So dating gawin mga kabay, ayan, tester. Kita natin para ayan. Okay. So okay yung tester natin mga kabay. I-tester natin yung cord. Wala, kabila. Wala rin mga kabay. Kabila tayo. Yun, meron mga kabay. Ayun, putol-tuli mga kabay. Yun. Nag-short yung isang linya. Meron lahat. Ayan. Pero sa kabila wala. Ayan. Ayan. So titingnan natin mga kabay dito. Malamang ito na naman ang sira mga kabay. Yung wiring niya. So yan mga kabay. Kinalas natin yung wire. Ayan. Dating gawi mga kabay, bunot-bunot. Ayan, wala. Ito. Ayun mga kabay, oh. Ito po yung putol niya. Ayan. So, mangyayari niyan mga kabay, wiring ulit. Ito lang din ang putol. So, idudugtong na lang natin. Ayan mga kabay, tingnan nyo po. Ito po yung naputol. Ayan. Ito po yun. Ayan. So yan mga kabay, kakabit na natin.
Para matesting na rin natin kung wiring lang talaga ang sira o meron pang iba. So kakabit natin ito mga kabay para sigurado. Ihigpitan natin. Ayan. Sa kabila, ganun din mga kabay. Luwagan mo na yung tornilyo. Saka mo ipasok ng dahan-dahan mga kabay. Ayan. Yan. So, ayan, kakabit muna natin mga kabay. Tapos yung cord clamp, ayan. Ayan. So, titesting natin mga kabay ngayon kung gagana. At kung meron pa siyang ibubuga, ayan, sasaksak natin. Yun mga kabay, gumana kaagad. Ayan, nagbabaga din mga kabay, number 2 po yan. So babawasan natin yung baga. Yun, nawala. Babalik natin yung baga mga kabay. Yun, nagkaroon. Adjust natin ulit. Yun, wala. So yan mga kabay. Bali, ang sira lang niya talaga mga kabay, ito lang po. Wiring lang din. Yan. So bali, ang babayaran lang ng customer nito mga kabay is labor lang, 200. Ayan. Sa mga gustong bumili pala nito mga kabay, yung model na to, Stihl 670, yan. Mabibili nyo po yan dito sa tindahan sa 530 T. Alonso Street, Santa Cruz, Manila. Ang pangalan po ng tindahan is Powerman Hardware. Ayan, hanapin nyo lang po dito yan sa T. Alonso mga kabay. 1.5 lang po yan mga kabay, 6 months warranty. Ayan. So yan lang po mga kabay, maraming maraming salamat. At syempre, pakishare na rin at paki-like. Syempre, paki-subscribe na rin po ang aking YouTube account na Inom Ta Bai. So yan lang po mga kabay, maraming maraming salamat. Bye-bye.